Hello, hello everyone! Grabe! Binatikos ng malala ni VP Sara ang administrasyon noong rally ng PDP, as in Miting de Avance ng Duterten sa Liwasan Bonifacio. Ito guys, panoorin natin ah.
President Sara Duterte na systematic demolition job at pamumulitika ang ginagawa sa kanila ng administrasyon. Sa kanyang patutsada, binigyan din ng pangalawang pangulo na hindi siya ang problema ng bansa, kundi ang maraming kapalpakan sa pamamahala ng lider ng bansa. Earlo Bringas sa detalye.
Maanghang at mabibigat na mga pananalita ang binitawan ni Vice President Sara Duterte sa naging talumpati nito sa Grand Miting de Avance ng Senatorial Slate na PDP Laban o Duterten na ginanap sa Liwasang Bonifacio sa Maynila kagabi. Matapos ang pagsasalita sa entablado ng mga kabilang sa senatorial slate, sumunod na dumating si VP Duterte. Kinabibilangan ng tinaguriang Duterte ng senatorial candidate na sina Rodante Marcoleta, Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Attorney Jimmy Bondoc at iba pang kabilang sa slate. Sa naging talumpati ng Vice Presidente, dito ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa liderato ng bansa. Hindi pinangalanan ng Vice Presidente ang pinatutukuyan sa kanyang talumpati. Pero ipinahayag nito na nailuklok umano ang isang lider na walang kakayahang unawain ang kalagayan ng mamamayan.
Totoo yan. Wala talagang kakayanang unawain, no? Ang mga hinanaing nating mga Pilipinong mahihirap. Kasi naman guys, hindi kasi sila lumaki dito at hindi din sila, alam mo yun, hindi din nila naranasan yung buhay ng isang simpleng mamamayang Pilipino or mahirap na mamamayang Pilipino, hindi nila nakita. Kasi buong buhay nila guys, kung wala man sila sa New York, eh, nasa malalaking ano sila, malalaking syudad at nakatira sa mga condo units, mga palasyo, alam mo yung gano'n? Oo, kaya hindi talaga nila maiintindihan guys, yung sitwasyon natin. I really agree with VP Sara.
Tinawag din niyang isang systematic demolition job ang mga kasalukuyang kaganapan laban sa mga kalaban sa politika.
Filipinos deserve better. Nagpapasalamat ako dahil nandito pa rin kayo at nakikinig sa akin.
Yes.
Sa kabila ng kaliwan of this country.
Hindi ako ang problema ng Pilipinas.
Totoo yan.
Hindi Duterte ang problema ng Pilipinas.
Yes.
Sino nga ba ang tunay na makikinabang kung tuluyan ng burahin sa mundo ang pamilyang Duterte?
Ang kalaban siyempre.
Hindi ang mga Pilipino. Lalo nang hindi makikinabang ang mga biktima sa krimen, mga walang trabaho, mga naghihirap, o maging ang mga nagugutom.
Nabanggit din sa talumpati ni
Si VP Sara na nga lang, yung mga Duterte na nga lang guys, yung sa panahon ngayon, sila na nga lang yung totoo talagang may malasakit sa mga Pilipino. Feel na feel mo talaga yung alam mo yung si kay PRRD lang ha, talagang napalaki niya talaga ng maayos yung mga anak niya. Kasi nakita talaga nila, eh, alam mo yung sumusunod talaga sila sa yapak, nakikita mo talaga na hindi lang pera-pera. Hindi lang pera-pera guys. Sabi nga ni Congressman Pulong, ang dali lang daw ng eleksyon, yung trabaho yun yung pinakamahirap. Walang mga yung mga congressman hindi nagsasabi ng ganyan kasi hindi mo naman talaga sila nakikita after ng election, eh. Oo, hindi. Kasi wala na. Ang sarap na ng buhay nila, hindi tulad nung mga talagang nagtatrabaho talaga ng nagpapakahirap sa pagtrabaho para sa mga mamamayang Pilipino.
VP Duterte ang iba pang mga tinawag na kapalpakan ng kasalukuyang administrasyon. Kanya ding pinagdiinan ng problema ng mga Pilipino, kabilang ang nananatiling mataas na bilihin, mataas na singil sa serbisyo at marami pang ibang problema na anila'y gawa ng kasalukuyang administrasyon. At ang huli ay ang ginawa nito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na maituturing na isang insulto sa konstitusyon maging sa mga Pilipino.
What we are witnessing is a systematic demolition job against political opponents that once dared to put the country first, even if it meant going against the most powerful interests in our homeland. Sa kasamaang palad, iniluklok natin ang isang lider na walang kakayahang maintindihan ang tunay na kalagayan ng mga Pilipino.
Totoo.
At higit sa lahat, hindi kayang magdesisyon para sa kapakanan ng sambayanan.
Tama.
Pinagbabayaran natin ngayon ang pagpili ng maling leader. Nakikita natin ang lantaran at walang pakundangang paglabag sa ating saligang batas.
Correct.
Pinamumunuan din tayo ngayon ng isang taong patuloy pa rin tumatanggi, sumailalim sa isang pampublikong hair follicle drug test. At nagsinungaling sa 20 pesos ang bigas. Ang masakit pa, nakuha nilang kidnapin ang dating Pangulo. At upang litisin ng mga dayuhan. Ngunit, higit pa sa mga kabiguang ito ay isang mas malalim na pambabastos at panghihigo sa ating mga
Isa din nilang insulto sa mga Pilipino ang paggamit ng ayuda na itinaon pa sa panahon ng halalan.
Tuloy na tayo sa paggamit ng ayuda upang bilhin ang boto ng mga tao. Ang ayuda ay hindi naman likas na masama. Sa katunayan, marami ang natulungan nito noong panahon ng pandemya. Ngunit, kapag ginamit ito para manipulahin kayo at pagsamantalahan ang inyong kahirapan upang manatili sila sa kapangyarihan, nagiging sandata ito ng pang-aabuso.
Kasabay niya, nagpasalamat naman ang Vice Presidente sa mga naging kasama nilang mga taga-suporta para suportahan ang PDP Laban Senator Slate sa kampanya. Hinikayat niya din ang mga Pilipino na bumoto nila.
Grabe talaga guys 'no, pero 'pag dun ka sa rally ng ano, <laughs> alam mo yung rally ng Bagong Pilipinas, ng Alyansa, grabe. Super duper talaga, patay na patay talaga. Alam mo yung parang mga kausap mo parang mga zombie. Wala man lang, alam mo yung genuine talaga na pumapalakpak, tumatayo, nagchi-cheer, yung nag-a-agree sa mga sinasabi ni PBBM. <chuckles> Yung nagdadala lang guys sa rally nila ay yung mga combo nila, yung mga drums nila 'pag nagra-rally si BBM tapos may sinabi siyang para sa kanya, eh, maganda na ay talagang ganun-ganon talaga yung mga drums tapos yung music, grabe. Para sinabi na maraming nagche-cheer, maingay. Pero pagtingin mo guys sa mga tao, grabe halos walang nakikinig. <laughs> As in guys, pero hindi ko na talaga siya ipapakita dito. Ayoko kasing tumingin sa mga rally nila kasi naku, nakakairita lang talaga. <laughs> Kaya guys, naku, don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day. God bless. Bye!